Ngayon na makita mga katapang ng saranggola na 1 million. Huwag lang sana maputol yung lubid talaga. Umani ng iba't ibang komento ang bagong vlog ng content creator na si Boy Tapang. Matapos na magpalipad ito ng saranggola nagawa sa pera. Ayon kay Boy Tapang, ang perang saranggola ay nagkakahalaga ng 1 million pesos at dahil hindi raw ito basta-basta, ay pinagawa pa nila ito sa eksperto sa paggawa ng saranggola upang mas maganda at matibay ang pagkakagawa nito. Umabot din ng 15 meters ang haba ng nagawang saranggola at limang oras din inabot ang pagdikit nila ng mga perang papel. Habang ginagawa din nila ito, ay kinakabahan ng isa sa kanila na baka masira o maputol saranggol ang saranggolang pera at hindi na maibalik pa sa kanila ang isang piso. Samantala, unang subok ng pagpapalipad nila nito ay agad nang naputol ang lubid. Ngunit mabuti na lamang umano'y nasa mababa pa ito, kaya naman nakuha at nagawan pa nila ito ng remedyo. Sa pangalawang pagkakataon, ay matagumpay din nila itong napalipad, ngunit hindi pa tumatagal sa taas, ay may ilang pirasong pera na natanggal, at muli ding naputol ang lubid. Napadpad naman ang saranggol ang pera sa bukid, at kagad din nila itong nakuha. Gayunpaman, Nag-enjoy man si Boy Tapang sa pangtanteng ito. Inula naman siya ng iba't ibang komento mula sa mga netizens, kung saan may ilan na hindi kinatuwa ang paglalaro nila ng pera. Ngunit may ilan na nagsabing bakaro play money lamang ang ginamit nito dahil imposibleng hindi ito manghinayang sa isang milyong piso kung sakaling naputol nga ito at mapadpad sa malayong lugar. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Ouch! Kami halos may stroke na sa pagpapainit sa construction. Kayo palaro-laro ng pera. Ingat po, baka makita ng bangko sentral. Bawal po kasi yan. Reminder lang po for safety. Dol, huwag niyo naman paglaruan ng pera. Masakit po para sa aming mga walang pera ang ginagawa niyo. Kayo pinaglaruan niyo lang. Daming walang kinakaing nanonood sa inyo. Pamahagin nyo na lang sa amin kung wala na kayo mapaglagyan sa pera nyo. Delikado ka boy. May malaking karampatang kaso. Yung ginawa mong saranggola ang pera. Hindi dapat paglaruan yung pera. Itulong mo na lang ng maayos sa may hirap. Kaysa mawala pa. Guys, huwag na kayong magbangayan. Wala kayong makukuha. Kasi content lang nilayan yan. At play money. Enjoy lang natin ang ating sarili sa panunod sa kanila dito sa social media. Peace mga lords! Naku po, yan ang biro na hindi nyo dapat ginawa. Yari kayo sa Banko Sentral, hintayin nyo lang makakarating sa kanilang ginawa nyo. Kung mapatunayan na totoong pera yan, pananagutan nyo yan sa batas.